So, ayan mga kaswerte, while waiting for my husband sa kanyang check-up, ayan, so tambay muna tayo dito at enjoyin natin yung sun. Ayan, winter sun. Ayan, so dito, pwede kang magbabad sa araw kasi po, hindi po siya mainit kasi nga po malamig po yung panahon ngayon. So, ayan, so kita nyo naman po kung saan ako nakaupo. Nakatambay lang po ako dito. Ayan, nagbibilang po ako ng mga sasakyan dadaan. <laughs> Nagbibilang talaga. So, ayan. So, mayroong kainan po dyan. Meron po dyan Quick Bite Cafe and Catering. Ayan. So, mamaya pag magutom ako, pupunta ako dyan. Char! <laughs> Joke lang. So, ayan. So, I am enjoying the sun. At saka, bibilangin ko nga talaga kung mag, ilang mga sasakyan po yung dadaan <laughs> hanggang matapos yung check-up ng aking habibi. Charot! Joke lang. So, ayan. So, maglalakad muna ako. Samahan niyo akong maglakad-lakad. So, ayan. Tignan niyo naman. Ang ganda po ng punong ito. Ayan. Sobrang ganda. So, tapos may naispatan po ako dito. Sobrang gandang bulaklak. Meron pang honey bee. Ayan. Ayan. Tignan niyo naman. Sobrang cute po ng bulaklak. Tapos meron pong bee. Meron pong bee doon. Ayan. So, ganito po dito sa may Australia, tahimik. Ayan. Sobrang tahimik. Tapos malinis. Ayan. So, kahit mainit ngayon, pwede kang magbabad sa araw, magtambay dito, tambay doon. <laughs> Ayan. Ayan po si Haring Araw. So, I love the sun. Ayan. Gustong gusto ko talagang magbabad sa araw. Kasi nga po, ayan, tignan niyo naman yung aking face looks. Face look. Hmm. Ito kasi yung mga minamahal ng mga foreigner. Ayan. O, mga ibang foreigner. Kasi yung mga iba, kaya gusto naman nila yung mga maputi, yung iba gusto morena. Yung asawa ko po gusto ng kakulay ko, kakulay kong puno. <laughs> Ayan. Ito kakulay ko yung puno. Tignan nyo naman guys. Oh. Oh. Ilapit ko yung mukha ko dyan sa may puno. Oh, yan. Parehas kami ng kulay. So I am so proud of my color. Ayan, taas ang bandera ng mga morena. Ayan, so Yan. Ito nga pala, kailangan kong aralin kung paano mag-park ng parallel. Ayan. Nabawalala ko sa parallel na yan. <laughs> Yan. So, yan. Samahan niyo akong maglakad-lakad. Ito nga pala, dito sa tapat po ng kung saan po nagpa-check up yung aking asawa is meron po ditong ano, uh, camp, college campus. Yan. So, nag-inquire po ako kanina kung kailan ako pwedeng mag-aral. So, ayun, sinabi naman sa akin kung ano yung aking mga dadalhin at tignan nila kung pwede na akong mag-aral kasi ang visa ko po is tourist and I can only study for three months. So, ayun. So, magti three months na nga po pala itong lola nyo. <laughs> three months na po pala ako dito sa may Australia. So, ayan, hintayin ko na lang po yung aking bridging visa para makapag-aral po ako. Ayan. Kasi nga po, mas maganda po mag-aral tapos para po magkapag-work. Ayan. Target natin ang mag-work. So, habang hinihintay natin, pwede akong mag-aral at pwede akong mag-work. Ayan, enjoyin muna natin yung mga susunod na araw. O, ayan, bakasyonista. Bakasyonista muna ang inyong lola ngayon. So, ayan. So, pagkatapos na ng ating vacation, kayod kalabaw na. Ayan, so kayod kalabaw na para magkapera. Siyempre, para magkapera alangan. So, we, kaya nga nandito tayo sa Australia para mag-work. Work, work, work. Ayan, so, ayan. So, kung tatanungin nyo po kung paano po kami nagkakilala po ng aking asawa, ayan. So, I was planning to to share our story po, our love story. I'm going to share it very, very soon para sa mga naghahanap po ng mga apam dyan. Ayan. May mga tips akong sasabihin para po ma-inlove po sa inyo yung mga apam. Ayan. Alam nyo ba yung mga tips? Ayan. So, isi-share ko po yung mga tips po sa susunod kong videos. Ayan. So, kung hindi ko man ma- masabi ngayon, so sasabihin ko po yung mga tips kapag nakwento ko na po yung aming love story ng aking habibi. Ayan. So, Um, twelve years na nga po pala kaming nagsasama at saka eight years na po kaming kasal. Ayan. So, four years muna kaming nag-live-in. Tapos after that, nagpakasal po kami. So, ayan, twelve years na po kami. And then, thirteen years old na po yung aking anak kasi one year old po yung aking anak nung nakilala niya ako. <laughs> Ayan. So, napapalingon po ako kasi may mga dumadaan. <laughs> Tumitingin po yung mga foreigner. Ayan. <laughs> Tumitingin po yung mga foreigner. Ayan. Mm. <laughs> May nagtatambay. Ano yan? Chicks? <laughs> Chicks. Okay. <laughs> Yan. So, ayan. So, abangan nyo po yung aming love story ng aking husband sa susunod kong video para po malaman nyo kung paano magkaro-, magka-, makakilala ng mabait na foreigner at then doon nyo po makilala, makilalang lubusan po yung inyong magiging forever. Ayan. So, yan. Update ko po kayo sa susunod na video. Bye for now!